Ako! Ayun siya! Kunin niyo! Bilis! Bilis! Tulong! Tulong! Bilisan niyo ako dati! Tara! Hoy! Bilisan mo na! Tumingin! Ibaba niyo na yan! Hawakan niyo mabuti! Help! Kuya, maawa na po kayo sa akin.
Kanta mo na nalalaman mo.
Coco?
Boys, patikimin niyo yan.
Oh, ito ba?
Oh, kape.
Wala kayong maririnig sa akin! Wala!
Gusto mo talaga maghalo ang puti sa dikolor, ha? Palambutin niyo!
Hindi ako bibigay!
Mahangin ka na ngayon, ha? Sige. Tutukan yan. Tapatan niyo ng pinakamalamig! Kakanta ka ba o hindi?
Hindi ako kakanta.
Alagang Astron, alagaan ka sa bawat yugto ng buhay. Alagang Astron, alagaan ka.
Ganyan ang alagang Astron. Alagang maaasahan mo.
Eto na kasunod, boss!